Hello mga kahimala, lalabas po ako. Dito na tayo sa biyahe. Pupunta kami ng alaga ko sa mall. Biglaang labas dahil may kailangan siyang bilhin na kanyang susuotin. So ayan na guys, sa biyahe na. Punta tayo dun sa ating destinasyon. So super init po talaga dito sa Middle East. Napakasakit sa ulo yung init kahit aircon po yung ating sasakyan. So ganyan po ang itsura ng ating daan, no? Sobra super super talaga po ang init. So nandito po pala tayo sa Middle East, Riyadh, Saudi Arabia. Mega love shout out po sa inyong lahat. Ayan, again, thank you po sa ating mga subscribers. Napakaganda ng sikat ng araw. So ayan, palubog na po pala siya, no? Kasi nasa five, uh, five P M past na po tayo habang tayo ay nasa biyahe. Ayan, so ganito po kainit at uh, kasakit sa ulo po yung biyahe. Ayan, namili po ako dyan ng aking mga food. Meron ako dyan biniling ampalaya. And then yung ating mga panggamit sa C R and sa floor, mga basahan na magagamit natin. And syempre, bumili rin po ako ng t-shirt. So, pera po yan ng aking amo. Bumili ako ng dalawang pirasong t-shirt. Ganyan po ako pag pinag-grocery nila ako. Meron din akong extra for myself. Ayan. So, pang, pwede na rin to pang labas. Ayan, pagpupunta sa mga uh, katropa. Ayan, meron na tayong new t-shirt. Ayan, hindi ko yan sariling pera mga kahimala. Biyaya galing sa mga amo.
Ayan, gusto ko na rin pong samantalahin yung ating uh, oras, no? Maraming maraming salamat sa ating Team Sueno sa patuloy na suporta kay Himala Vlogs. So, ayan na po tayo sa mall ulit, uh, kasama yung aking alaga. So, naghahanap kami ng jogger na ipapares niya sa kanyang t-shirt dahil siya ay may lakad for today's video. So, ayan, naghahanap tayo. So, nakabili naman kami dyan pero napakatagal namin naghanap. At palipat-lipat kami. So, tatlong mall yung aming pinuntahan dahil walang magkasya sa kanyang size. So, tamang lakad kami dyan ng sakit-sakit sa binte. Pero okay lang, nakagala at nakakuha tayo ng mga pang-upload nating video. So, dyan tayo sa Puma. Ayan, may Puma dyan, may Nike, may Adidas. So, maraming pagpipilian. Ang problema, walang kasya sa kanyang size. Kaya lipat kami mamaya-maya dyan sa kabilang mall. So, ayun po yung aking alagang lalaki. Ayan. Uh, nung dumating ako dito, nasa three years old pa lang yan. Ngayon, andyan na. Binatang binata na po. Ayan. Malaki na talaga siya. So, ang gaganda ng mga shoes, pero medyo mahal siya, no? two hundred fifty-seven. And meron din siyang mga three hundred. So, mga Nike po yung tatak ng shoes dyan. So, andito tayo sa part naman ngayon ng Adidas. Ayan, mga t-shirt, pants ng mga Adidas, mga leggings. So, wala pa rin kami mahanap dyan sa bahaging yan. Dahil meron man, malaki naman sa kanya, ayaw niya. So, lipat ulit kami. Lipat lang ng lipat hanggang mahanap yung ating hinahanap na jogger sa kanyang, yung magkakasya talaga sa kanya. So, ayan. Tamang ikot lang. And syempre, tingin-tingin tayo. So, andyan, no, may nakita tayong sombrero. Nasa one hundred plus po yung sombrero.
Ayan, pababa na kami niyan mga kahimala dahil wala pa rin talaga kaming makita na jogger na magkakasya sa kanya. Ayan, kami naman ay papunta na naman sa kabilang mall dahil wala po talaga kaming mahanap na jogger. And sa akin pag-ikot, ayan, may nakita nga po ako dyang sapatos na napakahaba, panghigante, napakahaba. And dito sa another mall na napuntahan namin, dito ako nakakita ng jogger na talaga namang kasya na sa kanya. So the final, nakahanap din ako ng jogger na magkakasya sa kanya. Ayan, dito no, sa Salam Mall kung tawagin. Ayan. So meron na ako napili dyan, tamang ikot na lang ako dyan. So for now nga yan ang mga kahimala, pauwi na tayo dyan.
So another day, another video. Ang ating mga in-upload po ngayon is random video dahil wala naman po ako na medyo mahaba. So pinagdudugtong-dugtong lang po natin yan. Patungo na naman ako dyan sa Kamsa-Kamsa, mga kahimala.
Ayan, bumili ako dito ng mga cream. Inutusan tayo ni Baba bumili ng mga anik-anik dito sa grocery. Ayan, bumili ako ng aking tuna. And then mga kahimala, again, thank you so much po sa mga inyong panonood sa ating mga video. Thank you for watching. God bless everyone.